Naman po pwede na hawakan ko sa ilalak ko siya diretso. Kailangan bago mo magagamit ang teknik, kailangan marunong ka munang umilag kung paano mo ilagan yung mga suntok. Step counter. Control sa tao, ito lang.
Oh, ano?
Ito.
Move.
Ito ang pinaka the best na pagkontrol niya sa nasasaktan. Try mo tumayo. Pagdating sa actual, niluluhuran yan. Pag malakas ang isang tao, kasi magpumiglas yan, dito yung aga. Pag humawak siya sa daliri ko, kamay ko, mas lalo siyang maglalak. Dito ang control. Ako, dapat ito mga technique ito, especially, ito yung pinakamahirap, mabigat. Kasi ang madalas lang naman may counter. Ito, pero pag gusto mong i-control talaga yung tao, kahit anong gawin yan. Gaano kalakas niya? 55 kilos lang ako, tapos ito, kalakas. Ang kutsilyo niya, walang kwenta. Tayo ka na. Di ba yung kutsilyo niya, walang kwenta? O kahit damputin mo yan. Yun yung labis na teknik.
Masakit yan. Yung ganyan.
Pero pag, bakit ko ba kailangan pang isubsob?
Talagang lakas.
Ito ang gagawin ko. Oh. Back face. Lock. Control. Oh. Pero bago siya umatake sa akin, kahit hindi ako bubunot ng baril, ay balik na siya. Yung pitik niya.
Yan ang totoo niyo.
Ito.
Oh, sige. May gulo. Doon ka na sumama. Oh. Alam niyo, mga sundalo kayo.
Kung halimbawa,
Duwag-duwag na sundalo. Lakas talaga yan.
Sugat.
Galing mo.
Ganyan, sabay tanong, ilang kilo sa'yo.
Ay.
Chap-chap eh.
Re. Kung organic yun. Control. Hindi naman siya pwedeng atake sa akin.
So, pag doon yan, sige,
Sa akin itak. Control. Laging may surprise. Pa. Relax lang. Yeah. Puro control lang to. Wala akong finishing. Kung finishingin yan, taob yan. Ang kailangan na natin sa pag gamit control. Control. Kaya pag-aralan natin yung drill.
Oh, handa kayo ha, kasi pagkatapos ni attacker.
Jab, jab, straight. Yan, straight. Yan, ito yung kailangan natin matutunan. Kasi, sa straight pa lang, kung gusto mo siyang i-controlin, ito, nakababa yung kamay ko. Straight na. Oh, pwede kang pumitik ng backpiece. Yung control. Kung gusto mo injurihin, oh, balik. Wala nang kumita to. Pagdating sa actual. Ulit. Back.
Diba, nagmamatigas pa yun ha, pero document talaga.
Ang mga atake kasing ganyan, pwede siyang idiretso.
Nakita nyo.
Yan, oh, punta na mo. Yung elbow. Kaso bawal kasi yan. Yan. Pero nakakontrol siya. Tayo ka. Nakakontrol.
Astig.
Itututok ng malapitan. Pero kung panakot lang, na walang aral sa baril, didikit yan. Kaya pag iangat mo yung baril, tutok mo, putok mo. Iisa lang kaso niyan. Ito, tutok. Pagdating sa actual, hindi mo pwedeng itaas to. Ito ang madalas na dinidimo, tinataas ito. Yun yung paliwanag yun. Pero pagdating sa actual, hindi mo ibabaon to pag gagalaw ka. Ito ang diskarte dyan. Yan.
Control.
Anong lakas mo?
Maraming opsyon yan. Pag ikot mo pa lang dito, sablay na agad siya. Ito na yung elbow.
Elbow.
Bayag, tuhod. Alam na siya nito. Pero ang madalas na talagang ginagamit pagdating sa labas, ito. Yan. Yan ang madalas. Kunyari, naka-elbow yan. Pero tapos na. Lagi yung tandaan, di bali masugatan, huwag lang mapuruhan. Kasi pag masugat, gumagaling pa. Ito yung puro. Di na tayo gigising. Struggle, kasi di naman naka-steady yan sa totoong buhay. Lalakad yan. Pag dito ka makagalaw sa kanya, lumayo na agad ang silyo. Bayag, ha? Elbow. Dito control. Ito ibababa mo, hindi ko na isusunod kasi naawa na ako. Pag ito, pwede kong i-control din sa kanya.
Kawawa niyo Bro Toto.